Gitagna ng daan sa kasamtangan nga Vice President sa Consumer Welfare Council of General Santos City nga si Asuncion Rodriguez nga sa mosunod nga 3 ka bulan magdungan na og harvest ang mga mag-uma, mga mudako ang supply sa merkado og nagresulta sa bagsak presyo sama sa gulay.
Ya karon tag-ulan na, naghinay-hinay na og tanom ang atong mga farmers. Daghan na sila gipananom mga vegetables, mga mais og palay. So later on in the future, maybe 3 months from now, magbaba gyud tanan ang presyo.
Duha sumala pa ang hinungdan sa paglihok sa presyo. Una, ang presyo sa gasolina o ikaduha, ang lakat sa panahon. Sa karon makita sa bagsakan nga kusog ang palit sa mga gulay nga ginakumpra padulong sa mga managlahing talipapa. Sumala sa vegetable vendor nga si Jocelyn Rumbua nga mahal pa karon ang presyo.
Ang mga gulay, lahi man gyud tong El Nino kay mahal kaayo, sir. Inya karon kay nagulan, giguba man tanan ang mga gulay, nagtanom uli. So mahal pa karon ang mga talbos, kangkong. Pero kung masunod nga bulan siguro basi magbara-barato na.
Asa man makaginansya ka kung barato ang imong kumpra?
Oh, hastang ginansya ha.
Kung mahal?
Ay, murag lisod na kayo.
Ah, nipis
Dito na lang bawi-bawian sa uban.
Nagbarato na, boss.
Nagbarato na.
Oo.
Tungod kay tagulan na.
Oo, kasi mag ano na siya eh, mag green green na siya ba. Kasi tag-ulan na.
So unsa ni makaginansya ka ni?
Makaginansya ka 4.
4.
Oo.
Taga Bugkos.
Oh, Bugkos.
Sa karon ang kamatis ang adunay pinakamahal nga presyo nga nasa 80 pesos sa matag kilo ug nagaabot og 1,600 ang usa ka kahon. Samtang ang pichay ang nasa 50 pesos ang matag kilo. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Verjason, Brigada News.